Sa ibang balita, arestado na ang suspect sa pagpatay sa mag-ina na natagpuan sa trunk ng kanilang kotse sa Parañaque. Inamin ng suspect ang krimen sabay sa hingi ng tawad sa kanyang pamilya. May live report si Victoria Tulad. Victoria?
Susan, sa Tuguegarao, Cagayan, natunto ng pulisya si Danilo Rafael Sr., suspect sa pagpatay sa kanyang mag-ina na natagpuan sa trunk ng kotse noong linggo. Mula Cagayan, ibiniyahe siya at iniharap sa media kanina. Hindi naman nanlaban ang suspect nang puntahan ng pulis sa hotel. Nakunan pa ng CCTV ang suspect nang iwan ang kotse sa Parañaque noong gabi ng Biyernes bago natagpuan ang bangkay ng kanyang mag-ina. Hindi na itinanggi ng suspect ang krimen. Kinumpronta raw niya ang kanyang asawa dahil sa isang text message ng isang lalaki at bigla raw itong naging hysterical. Ang anak na si Danilo Jr. ay nabaril daw niya ng sumaklolong may dalang kutsilyo. Nataranta raw kasi siya. Isinakay daw niya ang mag-ina sa trunk ng kanilang kotse at dinala sa Parañaque. Matapos nito, sumakay na raw siya ng bus pa-Tuguegarao. Nakuha pa sa kanya ng pulis ang kalibre 45 baril at ilang bala. Sa Parañaque Police Station siya kinuna ng mugshot at fingerprints. Dito na rin sila nagtagpo ng kanyang panganay na anak na babae na dumating para magbigay ng salaysay tungkol sa pagbabanta ng kanyang ama na papatayin sila kapag napatunayang may ibang karelasyon ang ina. Humingi ng tawad ang suspect at niyakap naman siya ng anak. Ayon sa kaanak ng kanyang asawa, napatawad daw raw nila si Rafael pero itutuloy nila ang kaso. Susan?
Maraming salamat, Victoria Tulad.